Yes, makulay na buhay mga kabelly. Another vlog for today. Yun, nandito po tayo ngayon sa Guagua. Hi! Ayun, oh. Mag-stop over muna po kami. Uh, magbe-breakfast muna po dito sa Jollibee. Hello! Baby! Uh, ayan po yung mga pinsan po ni Angelo. Tapos, uh, pamilya Missus Kabelly. <laughs> Ayan, mga Kabelly yan yan.
Kayo nang bahala ni Je.
Ayun, oh. Ano, ang dami po, tatlong pamilya, tatlong ano po kami sasakyan.
Eh, shout out Tatay, ito na.
Ayan, kami lang po ang ano dito. Ta may tao. Magbe-breakfast po kami. Hello, Lucio!
Hello, Ka Lucian.
Hi! Ayan na, ayan na.
Hello.
Ano? <laughs> Sugod, mga kapatid. <laughs> Ayan sila. Bilangin muna natin, di bilangin kung ilan. Si ate, oh. Kamay ka muna, te. <laughs> Mga pinsan mo ni na Angelo. Ayan sila, Kuya Rado. Sila. O, tres.
Morning mga Kabelly, good morning po. Outing.
Almusal.
<laughs> Family
Family outing muna. Ayaw magsibaba nito, ah. Si tayo, tayo, kasama po namin si tatay. Yun, tay. Ligo tayo sa dagat, tay.
Tayo.
Opo. Ayan na. Oh, ay, hi, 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 hi.
Hi!
Hi.
Hi! Hi ka naman.
Ayan na po sila, nandun na. Sa, yung si Bea, sa nila Bea. Mga Missus Kabelly. Oh. Kaway muna, kaway.
Hi po!
Oy, May.
Hello po. Good morning po.
Ah, ayan po. Ang dami namin. <laughs> Kuya, kaway.
Hello po.
Yan na, nagbibilangan po. Ang dami po kasi namin. Pizza niya.
Apat.
Ay! <laughs> Sila Kuya Robert. Ayun na, pasukan na po kami. Wala, buti po sakto, wala po kang tao. Ayan, nag-order na po kami ni Angela. Ano po lugar? Guagua po, no? Guagua branch. San Anton. San Anton, Guagua po kami. Ayan, buti walang tao.
Hello! Hello mga kabeli! Hi, gawa! Hi! Ano?
Lagay ko ba? Ay!
Hi, hi, hi daw. Hi!
Oh. Pampaswerte! <laughs>
Hi. Hello. Good morning po.
Yan! Ay ka ba? Ay ka ba? Yung mga kabeli, ito po yung kasama ni More. Yan. Choy! Ay muna kayo. <laughs> Hello po.
Hi.
Wala akong kasama. Yes! Ay muna siya.
Hi, hi ka. Hi ka po. Hi.
<laughs> Ay!
Ayan na po, ginagayak po yung atin. Waiting sila Jepoy. Ayan. Isa na po, isahan lahat po ng order namin. Yun. Ayan, ni-deliver na nila sa atin. Ah, nag-party. <laughs> Nag-party tayo sa Jollibee. Isa lang po order namin, burger steak, saka Coke float. Para walang ano, lahat.
Kabelly, thank you po, Missus Kabelly and Kabelly.
Kabelly. <laughs> Happy, happy birthday! <laughs> Happy birthday yan.
Eh, birthday ni Jogger mi, birthday ni Jogger.
Ah, nasaan?
Nasaan?
Asa na?
Ayun, ayun na yung bata yun.
Ayun, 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 ayun.
Happy birthday to you! Ay, ikaw pala may birthday!
So, mga Beli, abali, apo ko to, apo.
<laughs> Ah, <laughs> birthday pala eh. <laughs>
Happy birthday, Joker.
Joker. <laughs> Kasabay po yung birthday ng bata. Pamangkin ni Tito Boy.
Ah, di walang cake dito, no? Di ka tulad sa...
<laughs> Oo, sa Bustos. Ayan na po, mga din.
Kung meron kang cake.
Burger steak po tsaka Coke float yan. Eh, nay, nay. Kain na tayo, kain. Almusal po tayo.
<laughs> Sabi natin yung paratisan mo. <laughs>
Nagkakagulo na po kami.
Ako, dito na tayo.
Ah, sige.
Alin kape mo?
Ay, kape siya, ti. Ay, kape siya, kuya. Ay, no. Ayun yung kape. Dito na daw kami nata. Itong pa, doon, baka doon sa dulo na. Sa kanila, Rara. Ay,
May meron na rin eh.
kain po, mga kabeli. Yun, kain po. <laughs> Ah, sige.
Pwede kaya magan ka, eh, Grego. So yun, almusal po tayo mga kabeli. Po, yung family ni Tito Rado, yan. Family ni Tito Rado. Yan. Sa kanya po kami nakasakay doon sa banya. Hello, Tishan. <laughs> Thank you po. Ito na po yung family ni Kuya Ingo. Ses! O yun o, si Gando o. Anong kain mo? Anong kain? <laughs> Prince! Ni Missus Kabelly, Kabelly.
Kain po. Na, mga Kabelly, napakasaya na ito.
Almusal.
Saya na itong outing na to. O yan. Dalawa lang po yung nasama, si Kuya Boy, saka si Kuya Michael. Si Kuya Michael, nakasumpong yung gout. Kuya Boy naman, may gawa dun sa kay Ingo, kaya hindi nakasama.
Thank you po. Tito Bobet. Ayan. Ayun po yung isang anak ni Tito Bobet, si Patricia.
Birthday celebrant.
Jok, happy birthday! <laughs> Kuya.
Hello po.
Ito Didong. Ayan kapatid ni Jopay. Dre! Ay ka pa. Aga mo mangan. Ito yung family ni Ate Grace. Po, sa bagsak. <laughs> Si Nadine. Ito po yung dalawang maganda. <laughs> Ito na po yung family ko. Hello po. <laughs> Oy, sa bagsak pa. Ah, sa bagsak pa. Oy, si Kuya Wario, oh. Ito yung tsaka po yung misis niya. Kuya Adam, ito po. Family niya. Ayun, oh. Bagsak niya pa. <laughs> Ay. Ah.
Hi daw, hi.
Hi, Lucian. Hi, Perano. Okay. Ito po, isa po kaming, itong lane na to, po, sa amin po lahat. Nasakop po namin. Ano po kami? thirty-eight, thirty-eight person po kami. Kasama na po yung mga bata. Ayan. Kamusta po mga Beli?
Yan. Salamat po. Yan.
Ito po kami mag-almusal. Yan, start biyahe na po ulit. Tapos na po yung mga kain. Meron na kulang. Ito po sa akin.